Na yung dried na tae. Lalagay natin sa mga fruit trees natin, no? Yan. Yan, namumulaklak na po. Tingnan niyo po to. Bulaklak. Sana magbunga. Yan. Look. Yan po. Lagay natin sa paa nito. Ito, yan, meron na rin. Alaga lang dapat talaga yung tag nito, yung mga ganyan, yung puno na po. Kailangan din talaga nila ng fertilizer para magbunga. Yan. So, lalagyan natin ulit. Yan po yung pinadry natin na tae ng manok. Yan. Pampagulo to, ah. <laughs> Hinati ko po yung sayote. Kinuha ko lang to. Yan po yung itatanim ko. Tingnan natin kung tutubo na po. Kasi may nakapagsabi sa akin na wag daw tong itanim lahat na po. Kasi minsan nabubulok. So, itatry natin na ganito lang itanim natin kung makaya niya na po. Try-try lang tayo. Kasi meron pa naman dalawa doon. So, pagka hindi siya tumubo, may dalawa pa naman. Okay, pag sobrang init na po, lalagyan ko ng water yan. Kaya lang, dumikit na. Yun na matanggal nito. Kuhanin natin. Bong, kung makukuha. Kasi parang hindi natin na mahirap anuhin na. Sayang naman mabasag. Bong. Ito yung isang sayote. Ah, okay, makukuha natin. Ay, mga manok nagagalit na kasi hindi pa namin linalabas. Ang mga buang-buang. Ay, oh, pure.
Mahirap. Yan, tanim natin. Oh, natanggal ko na po. Ayan. Nilagyan niya ng wine normally. Para keep cold yung wine. Yung pink wine normally. Ayan, dalawa yung tinanim natin. Yung isa po, binuo ko lang. Let's see. Tayo lahat. Di ko na po napakita kung paghati. Hinati ko na lang ng ganyan kasi masyado pong malaki. Andito po si Osh. So, sabi ko, pag nasa apartment kasi siya, hindi po masyado siyang nakakain ng isda. Kasi syempre mabusisi po yung isda na po. Sabi ko, namimiss niya yung fish na po. So, ayan, isda na naman tayo, ah. Lagi-lagi po tayong kumakain ng isda, ah. Magiging syokoy na tayo niyan. Joke. <laughs> Yan. Dito po, yung parents ni Frank, kumakain po sila ng isda every Friday. Pag Friday po, isda. Ganun po yung kinalakihan nila. Na parang tayo, di ba, pagka yung Black Friday. Yan. Dito naman, every Friday, dapat isda yung kinakain nila. Nakasanayan nila yung gano'n. Tayo naman hindi. Tayo kung anong araw na gusto mong isda. Kahit Linggo. Kung gusto mong isda, di mag-iisda, di ba po? So, ayan. Isda na naman tayo. Garden ako, tinanim ko yung sayote na po. Maaraw na. Kaya lang, may pasok po ako ngayon. So, tomorrow. Tomorrow's big day kasi. Whole day po ako tomorrow. Tomorrow is kapagod day. <coughs> Pas. Yan, yung kunin na natin yung kawali. Naubo ako. Kawali niya. I-pre-cook lang natin to ulit. Yan. Pre-cook ulit siya. Tignan natin para ng paminta yung isda.
Dito po, marami na rin pong isdang cultured na isda, no? Yung élevage ang tawag nila, no po. So, ito po yung tawag dyan, yung pangalan ng fish na yan, yung dorade gris. Mas masarap po yung dorade na royal, kaya lang marami pong ganon, kaya lang ano na po yun, élevage, parang cultured na. So, minsan yung sobra, ang pinapakain nila po yung mga kakaibang pagkain. So, sobrang tataba. So, ito pong binili ni Frank, wild po siya. Tapos, nabingwit po. Nabingwit. Biningwit. Kasi dito, sinasabi po kung ano yung origin, kung saan galing yung isda, kung ano po yung, it's either wild or cultured, yung ganun po. So, kailangan i-explain po yan sa mga store kung ano po yung origin ng isda. So, marami po kasing isda ngayon na parang nasa fish pond na rin po, na po. So, ang problema lang doon, siyempre yung mga pagkain, hindi mo alam kung ano yung pinapakain nila. So, although medyo mas mahal na konti yung sa wild na po, mas mahal siya. Kaya lang, pero bumibili din po kami ng cultured, ah. Kasi, isa walang choice, ah. Wala kang choice. So, babalik rin na natin. Tanggalin natin. Medyo hindi pa masyado. Mabango na siya, ah. Hugas-hugas muna dito. Lagay po natin yung Ayan, lagay ko po yung ginger. Pampasarap din kasi yung ginger.
Bango na. Bell pepper. Kaya lang, yung pagka linagay niyo po agad yung ginger na po, natututong po. So, dapat wag pa lang ilagay agad, no? Medyo na-overcook yung ating ginger. Next time, huwag po kagad ilagay. Hayaan ko lang po itong sibuyas. Yung isda ko po, lagi ko pong ganyan. Kaysa yung prito lang. Lagi ko pong ginaganyan para may gulay po. Tapos paborito naman nila. So parang iniiba-iba ko na lang po yung gulay. Minsan pag may mustasa po ako, mustasa yung linalagay ko. Ngayon po lalagay natin yung ano po, yung, ang tawag nito, yung dusodya, it's tauge. Yan, lalagyan natin ng tauge. Nakabili po ako ng tauge. Ayun, bango na po. Bango na. Tapos lalagyan natin ng kamatis ulit. Pare-parehas lang luto ni Manay Timi. Sa isda po, parating ganito luto ko kasi mahilig po talaga tayo sa gulay. Meron ng, tapos may sauce pa siya. Masarap sa kanin. Para isang luto lang po kasi nagmamadali po ako dahil anong oras na, 10:36 na po ah. Kailangan ko pang maligo. Ayan. Hindi pa nakakapaligo. Ayan. Lagyan natin ng soy sauce na po. Soy sauce. Na konti. Dark po ito ah.
At lalagyan din natin ng ating yung suka natin, ha? Ito. Suka. Sa Pinas, pwede po tayong gumawa nito, ah. Pang marinate. Ako, I mean, laki ng naitulong sa akin kasi hindi na po ako bumibili ng sili. Mahal din po, ah. Kasi hindi pa po lagi meron. So, nagtanim na ulit ako ng sili. Hindi pa tumutubo. Yung mustasa po medyo palaki na. Siguro mga pagdating nila Ma'am and Dad, meron na. Mabilis lang naman po siyang lumaki. Alaga lang sa dilig. Lalagyan din natin siyempre ng paborito ni Frank. Siyempre, ito na naman. Sabi ng mga viewers natin, si Manay, yun ang lagi niluluto ka. Wala akong maisip na lutuin. Pag isda. Kung anong gusto nila, yun yung niluluto ko. Yun talaga eh. Basta hindi kainin. Next time, ibahin naman natin. Ito kasi, ang paborito ngayon. Yan. Tingnan natin to. Medyo pahinaan natin. Yan, pahinaan natin. At baka naman maputol. Lagyan natin ng sayote. Kasi yung sayote po, kinuha natin yung gitna. Ba to? Mukhang hindi na pwede. Mukhang hindi na siya pwede, ah. Tigas. Huwag na natin ilagay. Baka naman madali tayo. Pakulaan lang natin yan. Okay na yan. Yan na po. Ayan, malapit na po kaming kumain. Yan lang po yung niluto kasi nagmamadali si Manay. Ito po yung ozay, yung sa garden. Hindi pa masyado, konti pa lang. So, wala. Ganyan talaga. Tapos ito yung malalaki natin na leeks. Dahon ng sibuyas po ito, ah. Iba pa rin yung leeks talaga yun. Puno yun eh. Ayan.
Tikman natin na po. Lagyan natin ng chili sauce kasi wala pong anghang. Chili sauce natin. Araw-araw tayo isda today. This week, ang dami po isda ang ulam natin, ah. Iba-ibang klaseng isda. <laughs> Pare-parehas lang yung look. Ayan. At least mayroon po tayong gulay. Ayan po yung ating fish. Sa lahat. Ayan, hindi po masyado akong, tawag dito. Pagka panghapon po ako, hindi ako masyadong nakaka-watch ng mga live na po kasi very busy po ako pag sa umaga. Inaasikaso ko na po yung pagkain namin. Tapos, syempre, yung mga liligpitin pa po. So, hindi po ako masyadong nakakapag-chat sa live na po. So, minsan tinitingnan-tingnan ko lang po yung mga videos ng mga ano natin, mga kasama <laughs> natin, mga vloggers na po. So, ayan. Sorry po, pero pagka ano naman po ako may free time, lagi po akong sumisilip. Ayan. Bon appetit! Patchoy na po, parang pechay na po. So, sa atin, pwede po nating lagyan ng, tawag nito, kung ano pong gusto nyo, okra, ano ba yung nasa isip ko? Sitaw, ano po. Ampalaya, yung mga mahilig sa ampalaya. Masarap din po yan dyan. Kasi parang kinamatisan na po. So, ayan. At ayan na po yung ating for today. Yun po yung mga kinakain namin. So, hindi po, kung ano po yung kinakain namin, yun po yung binibidyo ko po. <laughs> Ayan, bon appetit.